Alam niyo mga furson, kung meron kayong fur baby na madalas nagbubuhol yung kanilang balahibo, ito yung gamitin nyo. Nyo, ini- iniipitan ko kasi sinabi and hindi ko agad natanggal. Ayan, nagbuhol-buhol na siya. Kaya gagamitin namin ito, pantanggal ng buhol. Ayan, tignan nyo, nagbuhol na siya. Tignan nyo nangyari. Ayan. Ingat-ingat para hindi sila masaktan. Ay, di ba? Ang galing. Natanggal na yung buhol. Ganun lang kadali kapag ito yung ginamit nyo. Ayan yung buhol, oh, natanggal. Ayan, sa kabila naman yung tatanggalin natin. Ayan, natanggal na yung buhol. Parang natitrim nyo na rin yung mga balahibo nila kapag gumamit kayo nito. Ayan yung mga buhol, oh. Diba? So, ayan mga furson, kung meron mga buhol-buhol yung mga balahibo ng fur babies nyo, ito yung gamitin nyo. Maganda ito.